Yan, okay na.
Okay, mga kapatid kong DEO, si Brother Ronnie Fortich Nombre to, gitarista ng DEO, sinauna. Alay ko tong kanta na to sa mga kapwa DEO ko, sa mga pangkat ng mga ibon, lalong-lalo na kila Brother Buddy, kila Tony Sorbito, kila Brother George, kila Carmela, mga mahal kong kapatid. Magkakasama tayo, buhayin natin ang awit ng Nanay Nena. DEO, nasaan ang pag-ibig?
1 minute.
Akin na at ako'y nasasabik. Puso ko'y lagi niyong sinusugatan,
Back shoulder. Back single leg.
ay aking ilulunod sa dami ng panalangin. DEO, ang hiling ko lamang sana, buhay ko ay inyo pang dugtungan, upang kung si Jesus ay dumating,
3 points. Air ball. Next na LYT versus Blue Guys.
ay sama natin siyang salubungin. Ang awit pong ito'y laging inaawit ng nanay bago po siya lumisan sa pangkat ng DEO noong 1994. Magandang tanghali po. Si Brother Ronnie po ito ulit. Sa mga mahal ko mga kapatid na DEO at mga bago at noon, love you all.
1 minute left.